Hello, mga kalas! Isang masayang araw na naman, mga kalas. Dito sa barko, mga kalas. Ngayon, duty ko na naman. Pangalawang araw ko na ngayon dito sa barko ngayon, mga kalas. Isa na patak yung ano ko, yung arawan ko sa barko. Ngayon, mga kalas, diskarga pa rin kami. Dito sa Puerto Cabello, Venezuela. Ito ngayon, mga kalas, oh, dito sa cargo hold number 2. Yun, oh. Medyo ano na, lagpas kalahati na yung nabawas sa kargada. Oh, pero mabagal pa rin kasi ano, yung truck kasi kunti na lang kasi hinati sa ibang barko, you know. Doon sa ibang barko hinati yung mga truck. Kaya medyo bumagal sila ngayon. Kasi pakunti-kunti na lang yung truck na dumadating dito sa amin. Kaya yung diskarga medyo bumagal. Pero tuloy-tuloy man, tuloy-tuloy yung diskarga, mga kalas, kasi walang ulan. Tumigil na yung ulan. Kahapon medyo makulimlim pero ngayon okay na, oh. <laughs> Ayos na. Ayos na yung ano, panahon. Diskarga na mga dakot na, mga kalas, oh. Pero mabagal. Ay, mga kalas, ikot muna ako. Ikot na naman ako ngayon. Ganun pa rin. Yung routine dito pag pasok sa duty, ikot sa kuberta, tingin-tingin. Tingin-tingin ng lubid, pruwa pupa, kung maayos ba. Pero okay man kasi yung karelibo namin basta ganito, karelibo. Titingnan muna nila yung lubid bago sila magprangko, bago mag-turnover. Kaya i-double check ko rin kasi para panigurado ba. Pero dito ko rin sa pruwa, mga kalas. Ganda yung klima, mga kalas, oh. Ngayon mainit. Ganda yung ano, panahon. Yan, oh. Yung sa pruwa namin, mga kalas, barko yan. Sa kabila to, container. Yan, container yan sa kabila. Tapos dito sa kabila din, sa pruwa din namin, ganun din. Ano din yan? Parehas kagaya sa amin, limang budiga, apat na crane, oh. Kaya ngayon, dito ako ngayon, nag-check na lubid. Dito yung ano namin, headline, dalawa. Ayos man, ayos yung lubid, no. Tamang-tama lang yung ano niya, tigas. Tapos yung rat guard. Tingnan natin yung rat guard, mga kalas.
Ah, ayos, ayos yung rat guard. Hindi siya nalaglag, natanggal sa pagkapatong sa lubid. Yung ano namin, oh, headline, ayos. Yung medyo laylay, yan yung loose rope namin. Wala mang problema yan. Kahit maglaylay yan kasi ano lang yan eh. Suporta. Kasi ang importante kasi yung naka-drum na lubid. Ito yun oh. Yan. Ayos, walang problema. Yung rat guard, ayos din. Ito yung spring namin. Ayos pa yung ano namin, lubid mga kalas. Kasi ang ginagawa namin dito, ano lang eh, slack lang parati kasi paangat kami. Kasi diskarga. Yan yung spring. Yan oh, ayos pa. Yan oh. Yan yung truck mga kalas. Galing sa budiga yung grab, dakot, tapos ibuhos nila sa imbudo, tapos yung imbudo, buksan yung ilalim. Yan yung, doon yung truck nag-abang doon sa ilalim yun, no? Tapos, ay mabagal, mabagal lang kasi tingnan mo naman oh, kunti lang yung truck. Kasi yung iba doon sa kabila, kabilang pirto, doon na naman naghakot ng kargada, kagaya sa amin, yung mais. Ayos mga kalas, you know. Barko dito. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Si duty pa, maayos man. Maraming maraming salamat sa lahat nagsuporta sa aking channel, Ka Alas Vergil. Maraming salamat sa inyong suporta. So hanggang dito lang muna. God bless.